Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Ang mabalahibong nilalang at ang hiwaga ng gabing madilim. Isang mapanglo na gabi, nagpasya akong dumaan sa bahay ng aming kapitbahay upang makipagkwentuhan at magpalipas ng oras. Habang naglalakad ako sa masukal na daanan, napansin ko ang isang maliit na bata na nakaupo sa ilalim ng puno ng guyabano. Sa unang tingin, mukha lamang itong anino, pero habang tinititigan ko, unti-unti kong naaninag ang maiitim nitong balat. Biglang sumagi sa isip ko ang babala ng aking namayapang lola, si Mamang, anak, ang mga nilalang na yan, kung mauunahan mo silang tingnan, hindi agad mawawala sa iyong paningin. Napakurap ako, pagmulat ng aking mga mata, wala na ang bata, para akong kinilabutan, ngunit sa halip na tumakbo, nagpatuloy ako sa paglalakad. Nang makarating ako sa bahay ni Nakaloy, agad kong ibinahagi sa kanila ang aking nakita. Pinatunayan naman ni Marichu na hindi ako nag-iisa, siya man ay may nakita rin. Sinabi rin ni Kuya Noel na nakakita siya ng anino sa likod ng bahay. Nagkwento naman si Kaloy tungkol sa kakaibang nangyayari kay Manong Celso, na kasalukuyang may sakit. Ayon sa kanya, tila may gumagalaw sa likod ng higa nito tuwing gabi. Dahil dito, nagdesisyon akong bantayan si Celso. Sa paglipas ng mga oras, ako'y unti-unting nilamon ng antok, ngunit sa kalagitnaan ng aking pag-idlip, bigla akong napabalikwas. Agad kong tinignan si Celso, nakahiga pa rin siya, walang imik, patay na kaya siya? Saglit na pumasok sa isip ko, para makasigurado, marahan kong sinipa ang kanyang paa. Bigla siyang gumalaw, napabuntong hininga ko. Bakit? Tanong niya ng mahina. Wala, sagot ko na lang, sabay ngiti upang hindi siya mag-alala. Muli akong pumikit, ngunit ilang sandali lang ang lumipas, may naramdaman akong kakaiba, parang may malamig na hangin na dumaan sa paligid, dahan-dahan akong dumilat. At doon ko siya nakita, isang nilalang ang nakatayo sa ulunan ni Celso, mabalahibo ito, kulay brown ang buong katawan, ngunit ang pinakakakilakilabot, wala itong mukha, walang mata, walang ilong, walang bibig. Parang naramdaman nito na nakatingin ako, sapagkat bigla itong lumingon sa akin, sa bilis ng pangyayari, napatikom ang aking mga mata. Ngunit sa isang iglap, napagtanto kong bakit ako matatakot. Dahan-dahan kong minulat ang aking mga mata, at laking gulat ko, naroon pa rin ito, hindi ito nawala. Sa halip, lumapit pa ito sa akin, halos isang dangkal na lang ang layo ng mukha nito sa aking mukha. Nagkatinginan kami, ako, isang taong puno ng kaba ngunit pilit na hindi nagpapahalata, siya, isang nilalang na walang mukha ngunit alam kong nakatitig sa akin. Hindi ako umatras, hindi ko siya iniwasan maya-maya, unti-unti itong nawala, mistulang nilamon ng hangin.
Nang tumingin ako kay Celso, nakita kong nakadilat siya, nakatitig sa akin, tila nagtataka. Kinabukasan, habang nag-aalmusal, biglang nagsalita si Celso, "Well, ang sama ng tingin mo sa akin kagabi, ah?" Napakunot ang noo ko, "Ha, anong ibig mong sabihin, wika ko. Gising na gising ako kagabi, pero hindi ako makagalaw, parang binabangungot ako tapos, nang sa wakas ay nakagalaw ako, nakita kitang nakatingin sa akin ng masama, titig na titig ka sa akin, napalunok ako. Akala ko ako ang tinitigan mo pero, malay no pala, sa puntong yon, hindi ko na alam kung sino ang tunay na biktima sa gabing yon, si Celso ba, ako, o ang nilalang mismo. Wakas.